Hello everyone! Heto at samahan nyo na naman kami, mga mare, sa mga panibagong ganap ng buhay namin. For today's video nga, mga mare, ay samahan nyo kaming pumunta sa bukid ng papa ko. May kalayuan nga lang pala, mga mare, sa bukid ng papa ko, pero sana samahan nyo pa rin kami at tapusin pa rin ninyo itong aming mini vlog. Wala pa naman masyadong ganap, mga mare, sa vlog na to dahil nga heto naglalakad pa lang kami papunta doon sa bukid ng papa ko. Heto nga, mga mare, bungad pa lang sa kabahayan ay medyo nagrereklamo na ang person. Naninigas na nga, mga mare, yung muscle ng paa ko. Paano ba naman is matagal-tagal din na hindi ako naglakad ng sobrang layo. Kasla man la maikawkawa dagitoy gurong ko nga magna ti nakad-adayo. Hindi ko na nga rin pala, mga mare, mafu-full voice over itong aking mini vlog. Kaya naman sana samahan nyo pa rin ako at tapusin nyo pa rin itong aming mini vlog. Kaya naman heto at samahan nyo na kaming mapagod maglakad, mga mare.
Mayat dita ni nga parte, rabaw. Mayat ti view na.
At dito nga sa part na to, mga mare, ay sobrang ganda ng view. May mas maganda pa nga dito, mga mare, doon sa taas. Kaso nga lang ay sobrang layo kaya hindi ko na kayo maipapasyal doon.
Umuli ka. Nagdakkel nga bato ni.
Nia ti pag umuli ka, kunwari sa ni, kung pataras ta ni.
Diyan ka di tuktok na.
Pati mo ti pagnaam ni mga panjibantay, ti picnic ko na.
Mapan kami ag-hunting. Dakkel nga bato.
Kami hunting tugsa.
<laughs>
Ano ni dakkel nga bato? Pagkamata. Labalay. Sa ano?
Nay, uong.
Nay, uong, Clyde.
Uong.
Puti pa.
Uong. Kabakiran tayo, ayan, min.
Dito nga sa part na to, mga mare, yung pinakakatakutan ko talaga since bata pa ako hanggang dumalaga ako, as in. Dahil nga yun, mga mare, sa napakalaking puno na nandito sa gitna ng kagubatan. Tapos nadadaanan pa kapag pumupunta kami doon sa bakir or sa bukid ng papa ko. Baliti nga yung tawag namin sa kahoy na to, mga mare, hindi ko alam kung ano yung tawag ninyo sa inyo. Paki-comment na nga lang pala, mga mare, kung ano yung tawag ninyo sa kahoy na to kapag nakita ninyo.
Walay mamaysak, turturod ko lang. Ito, iti nga ti kabakiran. Iti nga parte, ti nakabubuteng ko la unay, gapu datoy nagdakkelan nga kayo nga baliti. Isu ti immayan ni ex-mayor Pablito Sanidad, may nagpicture-picture ditoy. So data.
Nga kayo, nagdakkel.
Nagadu kayo ni.
Wow. Nagdakkel nga kayo. Nagdakkel. Inka agpicture, Clyde.
Ati ti kayo, pinagpadakkel ko ti bingak, ma'am.
Nagdakkelan ni, oh. Ay. Datoy ti kabubuteng ko la unay nga umay ti bakir idi ubingak. Kaya hindi.
Feeling ko nga kasi, mga mare, tuwing dumadaan kami dito dati ay may engkantong nakatira diyan sa malaking puno. Kaya ayun, takot na takot ang person. Naalala ko nga, mga mare, nung nag-aaral ako ng high school doon sa Abra. Tapos dito ako dumadaan kasi nga boundary na 'to ng Abra at saka Narvacan. Medyo malayo-layo, mga mare, kaso nga lang, syempre no choice tayo. Tapos na-try ko maglakad dito, ako lang mag-isa. Kasi nga no choice, wala akong kasama. Talagang linakasan ko lang talaga yung loob ko, mga mare, na maglakad dito mag-isa, as in. At ayun na nga, mga mare, back to video, nasa kalagitnaan pa lang kami papunta dun sa bukid ni Papa. Tas ayun, na-cut-cut lang talaga, mga mare, yung pagbibideo ko dahil nga syempre hindi ko naman kayang i-video lahat hanggang sa makarating kami dito sa bukid ni Papa dahil nga naghihingalo na, mga mare, yung storage ng cellphone ko. At ayan nga, ang sarap-sarap pa ng ngiti ng batang makulit, palibhasa hindi niya na-feel yung pagod kasi nga meron siyang kabayo, charis. Tapos ayan nga, mga mare, fast forward ulit tayo. Nakarating na kami dito sa bukid ni Papa.
Yeah. Ita di uwang na naipadpadaanan na nga aganak. Di makan-anakon. Aganakan, karabaw, kunam ah.
Aganakan, karabaw.
Ta kitaek di anak mo pay, sakaminto agawid.
At dahil mahaba-haba nga yung kaganapan ngayong araw, mga mare, kaya naman gagawan ko na lang ng part 2 yung mga kaganapan namin dito sa bakir or sa bukid ng papa ko. Kaya naman hanggang dito na nga lang muna for today's video, mga mare. See you in my next vlog. Thank you for watching. Bye!